Hello. Dito na naman ako. Mukhang tinabasan dito ah. Ayan guys. Nangangahoy po kami. Hmm. Nangangahoy po kami ng asawa ko. Ay, kagabi po ay sinipag po ay. Sabi po niya ay mangangahoy daw po siya. Kaya ayan. Ayan. Hmm. Nangangahoy po siya ngayon. Siya po ay sinipag ngayon mangahoy guys. Hmm. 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 Oh, di ba? Oh, tamang sipag. Ngayon lang yan guys. Susod wala na yan. Hindi na sisipagin yan guys. May nakain yata po yata to. Kaya po ito'y sinipag. Hmm. Siya daw po mangangahoy. Hello. Hmm. Hmm. Papahinga siya guys. Mainit daw eh. Mainit. Nagrereklamo na guys. Mainit daw. Hayaan ko lang siya guys. Ayan o. Mainit daw. Nagrereklamo siya guys. Sobrang init na raw. Nagyayaya na siya guys umuwi. Ang bilis no. Nagyayaya na umuwi. Hmm.
May kasama pa kaming mga alaga. Ayan o. Kasama pa namin mga aso namin. Hmm. Ah, sige guys, hanggang dito na lang. I-share ko lang po itong live ko. Thank you very much po. Ah, thank you very much po sa mga sumusuporta po sa vlog ko sa Mataray T V. Thank you very much and God bless po. Bye-bye. Paki-like and subscribe na lang po. Thank you. Bye-bye.